Hello mga lalabs, mga vayots, magandang araw po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao, magandang araw po sa inyong lahat. Kung uh, sa mga kapwa ko Dabawenyo, maayong hapon sa inyong tanan sa Davao Region. At sa mga kapwa ko rin O F W sa nanonood, hello, magandang araw po sa inyong lahat, or hapon, or umaga. Kasi iba-iba no yung uh, oras, araw doon sa iba't ibang bansa, lalo na sa Europe. So, kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, ito ba siya eh? Itong bakla na to, trending to eh. Ilang araw na ngayon eh. Yun siya. Kasi masyadong masila, maliwanag. Ito ba siya oh? Sino ba to? Si Jod, si Judas Bacalso. Yung pilingerong uh, bakla sa Cebu, no? Na pinahirapan yung isang waiter doon sa mall, pinatindig ng isang oras doon sa kanyang harapan. Nagalit ito si Baklang Judas Bacalso dahil tinawag daw siyang sir. So, ayon dito sa bandera, kahapon to balita one day ago, hindi raw maramdaman ng mga netizen ang ginawang pagsusori ng trans woman. Ah, trans woman, so ibig sabihin nagpatapyas na to ng kanyang uh, juten. So, ano nang meron siya ngayon? Gilat. Uh. So sa kanyang passport ba? Uh, ano pangalan niya doon? Jade? <laughs> Trans woman sa ginawa niyang pagpapas, uh, pagpaparusa sa waiter na tumawag sa kanyang sir. So, hindi daw siya mapatawad ng kasi ma- mayabang din to siya eh. Marami siyang mga sinasabi, sa ganda daw niyang yon. Ang mga basher, tinawag pa niyang patay gutom. Kailangan daw yung mga basher, yung mangbash sa kanya, yung maabot daw yung kanyang mga achievements sa buhay or mahigitan pa. E paano siya ngayon patawarin ng uh, netizens kung ganyan siya, mapangmataas siya? So kahit magsuri ka pa dyan, eh, plastic yun. Dahil bakit? Nauna, na, nauna ka nang nagyabang eh. Oh, pinagyabang mo yung anong naabot mo sa buhay. Pakialam ng taong bayan dyan sa kung naabot mo. Ang may pakialam dyan yung tao, yung pag-uugali mo. Marami kang achievements na natanggap sa buhay na nakuha mo. Pero yung pag-ugali mo, money can't buy attitude. Yun yung dapat isipin ng tao. Kung ikaw ay umangat sa buhay, dapat magiging down to earth ka rin. Bakit hindi mo man yan madala sa, sa ibang pagkamatay mo, kahit ipasok ka pa dyan sa pinakamagandang kabaong na milyon ng halaga, kung yung ugali mo talagang uh, hudas, hudas talaga yun.
Kahit mamatay ka pa, sasabihin yun ng ibang tao, ah, yun si Jude Bacalso, Judas yun. Buti nga, namat-, buti nga sa kanya namatay siya. Ganyan yan kasi masama ugali nun. Ayun. Oh, sabi pa dito, kaya naman sa kabila ng pag-i-issue ng Cebu-based personality na si Jude Bacalso ng public apology hinggil sa nangyari, ay parang nabingi ang madlang people at patuloy pa siyang dinikdik at binanatan ng bonggang bongga. Very good. Kahit mag-public apology siya ngayon, mga lalabs, mga bays, nauna na niyang sinabi eh, na mga hampas lupa, yung mga basher. Ganyan. O, may post pa nga siya dito sa kanyang social media platforms kahapon din yata yun, ng isang araw. Maliwanag lang, no, basahin ko na lang. Ang sabi pa niya dito, ang gandang, ang ganda-ganda ko para tawag, eh, para matawag na sir. Ambisyoso ka. Hindi ka naman talaga sir. May puso ka lang binabae, pero in general, nung pinanganak ka, may itlog at ikugan ka. May buntot ka. Huwag kang mag-assume na kahit nagpatapyas ka ng buntot mo, ng lawit mo, lalaki ka pa rin. Dahil yung mukha mo, kahit tapalan mo yan ng sampung kilong makeup, lalaki pa rin ang itsura mo. Kaya huwag kang assumera, pala desisyon ka sa buhay, Mister Jude Bacalso. Paghilom diha, oy, feeling ra kay nimo. Bisan pag unsaon nimo pagwapa ng imong nawong, kahit ano pa yung pag-injection, injection mo, yung botox, botox mo, may muscle ka pa rin at may lawit kang pinanganak at yan nakalagay, nakalagay sa passport mo, lawitan ka. Male. So, ibig sabihin, pag male, lalaki, may lawit. Hmm. Sabi pa nga niya dito, dapat sa mga waiter na walang common sense, matanggal sa trabaho. Dito yun eh. Kahit uh, anong gawing pag-public apology ng putang inang bakla na to na nadadamay yung mga matitinong bakla, hindi siya mapatawad-tawad ng mga Pilipino dahil nga yung waiter pinahirapan niya at pinatanggal pa niya sa trabaho dahil kaibigan daw niya yung may-ari ng restaurant. O dito nainis yung mga tao sa kanya, yung netizens, na kahit magbigti pa siguro yan dyan sa uh, Fuente Osmeña, dyan sa park ng Cebu, eh pagtawanan lang siya na taong bayan. So marami dito, pati si Rosanna Roces, abay, inuligsa din siya ni Osang. Sabi pa ni Ro- Rosanna Roces dito, ang madilim na katotohanan na ay gusto mo tanggapin ka ng mga nakapaligid sa'yo na babae ka. Kasi nga, trans woman na daw siya eh. Nagpa-opera na siya siguro doon sa Thailand ng kanyang oten. So ano nang pinalit doon? Artificial na kipay. Ganon?
Sabi pa dito ni Rosana, no, tanggapin daw siya na babae ka. Eh, hindi mo nga matanggap sa sarili mo na pangit na lalaki ka. Ungas. Ay, na real talk ka ni Rosanna Roces dito. Huwag naman kasi kayo porkit uh, binibigyan din ng uh, tawag dito, no, ng uh, chance, lalo na doon sa Davao. May mga ano eh, may hindi ka pwedeng mag-discriminate doon sa Davao ng mga bakla. Ako marami akong mga pamangkin na akla, pero hindi naman sila ambisyosong mga bakla na kagaya nito na kailangan talaga silang tawaging sir. Diyos ko, ambisyoso naman nito. Eh, yung mukha mo pa lang, eh talagang lalaki ka naman talaga. Kahit kapalan pa ng makeup niya na sampung tapal pa, wala talaga. O ito, binira din siya dito ni, sino, ewan ko, sino to si Tito Mars, uh, social media personality. Toroy, ang labi ni Tito Mars. Siguro, kumapal na to sa kakasipsip. Ayan o. Siguro ibang lahi din siguro to si Tito Mars. May lahing Arab or Sri Lankan or something, no? Ayan, ang labi ni Tito Mars, oh. Ayun, lumaki, no? Sa kaka, parang kakasipsip, kakatsupa din, no? Ganyan, no? Taray, ang labi ng mga putragis. Sabi pa dito <laughs> ni Tito Mars kay, <laughs> sino to? Kay uh, Sir, Mister Sir Jude Bacalso. Mukha kang lalaki. Hindi lang mukhang lalaki. Eh talagang lalaki naman yung pinanganak. Mukha kang lalaki. Mukha nga siyang lalaki. Dahil lalaki siya pinanganak sa mundo. Oh, isinilang. Nang isilang ka sa mundong ito, mukha ang mukha kang lalaki, anak. Ay, ganyan, no? So, mukha kang lalaki, hindi ka mukhang babae. Bakit ka nagalit nung tinawag ka nung mga nasa paligid mo na sir? Eh, mukha ka naman talagang sir. Sa itsura na yan, mapagkamalan bang ma'am? Ayun. <laughs> Pwede rin. Mapagkamalan siyang ma'am na mangkukulam. <laughs> Uh, mapag, uh, sa itsura daw ni Jude Bacalso, mapagkamalan ba yang ma'am? Uh, sana ba ako? Ma'am. Doon lang tayo sa katotohanan, pasensya na, pero hindi ho talaga siya mukhang babae. <laughs> Ayun, binira siya ng kapwa niya po. Ano, ah, tawag dito. Yung iba, eh, yun. So, sabi pa niya dito, he shook his head and remained standing. Ito yung nangyayari eh, nung pina, ano siya, pinahirapan ni Mister Jude Bacalso yung waiter at yung ending, natanggal pa po yung waiter, no? Kinonsinti din ng may-ari ng restaurant, ito si Jude Bacalso, dahil nga sa kaibigan daw niya yung uh, may-ari, no, ng restaurant. So, ito namang may-ari ng restaurant, eh, uh, kung sino man kayo dyan sa Cebu, dyan sa mall na may-ari ng restaurant, eh, napakaano po ninyo, no? Konsentidor. Hindi na, oh, walang, oo talaga, respetuhin yung mga, ito na nga lang ng ano eh, bilang isang babae, kahit hindi ako kagandahan or wala akong ikinaganda, mm, wala. Pero hindi naman po ako papayag na baboy-babuyin ninyo kaming mga totoong babaeng ipinanganak sa mundo ng Diyos. Na kami hinulma ng baba ng Diyos na may kipay. Mm. Nakikisingit na nga lang kayo sa aming mga babae, kayong mga akla. Nagmi-make up kayo, nagdadamit kayo na, oo, mat, ma, ma, matalino din. Wala tayong problema dyan sa kanila. Matalino sila, ma, kung ano-ano pa, madiskarte sa buhay, maraming mababait po na mga bakla sa totoo lang. Kaya saludo ako. Pero nadadamay yung mga mababait na mga akla sa ganitong attitude ng ibang mga transgender na kayo na nga yung umaano sa amin eh, nakikigaya na nga lang kayo. Eh, masyado pa kayong pala desisyon sa buhay. Masyado pa kayong maarte pa kaysa sa aming totoong babae. Huwag naman po ganun. Kahit nagpatapyas ka pa ng utin mo dyan, wala kayong pakialam. Pusong babae ka lang, pero in general, lalaki ka. Kaya huwag asyumiro ha, kung tawagin kang sir. Tanggapin mo dahil yun naman talaga ang pagkatao mo. Ma-make up, make up ka lang dyan, tapos ngayon sasabihin mo, ganda-ganda daw niya. Pag sure eh. Asa man di adapita? Na lahat naman yung piki mo, lahat naman yung, uh, hoy, Jude Bacalso, sir, mister. Sasabihin mo maganda ka, saan dyan? Ipiki din naman yung itsura mo, yung mga kilay mo, puro din naman yan siguro, kung tatawag nun, vitro. Basta yung may ganyan, yung uh, ano-ano doon, tato na kilay, et cetera. Nag-make up ka lang, hindi ka babae. Kahit iparitoke mo pa buong mukha mo at buong katawan mo, muscle mo, hindi mo maipagkaila sa passport, uh, birth certificate mo, lalaki ka. Kaya huwag kang asyumero na tawagin kang ma'am or madam.
Madam, sa imuhang kunot.